Ayan, lag lagyan ko na ng ano, suka saka asukal. Yung bagoong. Continue halo para ma-mix. Saka pag nagluto na pala kayo ng bagoong alamang, huwag nyo na damihan nyo ng mantika para masarap. Saka lagyan nyo ng asukal. Depende sa inyo kung ano ang gusto nyo, matamis o medyo hindi magano matamis. Sa akin, nilagay ko dito dalawang kutsarang asukal lang. Tapos lagyan natin ito ng ano, sponsor by Jupran. Aba, sana totoo para dum madagdagan ng anghang. Yan. <laughs> Itaktak mo, waswas. Woo! Wow, taktak. Sige. <laughs> Okay, ayos na. Nalabasan na. Okay, tama na yan. Tapos haluin. Mm, wow. Kita nyo naman yung ano, yung luto ng ng mga putahe, ng mga ano, mga putahe sa ano, kalan na kahoy, di ba? Maganda. Maganda kasi probinsyano lang kami. Wala kaming pera pambili ng ano, gasol o dieselin. Yan lang makayanan namin. O, ito na. The final countdown. Papakita ko na sa inyo ang finishing product. Oh, samoy pa lang. Ulam na. Oh, ito na. Lapit na sa katotohanan. Yan. Ang sarap. Thank you sa mga followers. Thank you, viewers. Salamat.